Alipusta sa mamamayang Pilipino. Lalong pinapatunayan ng gobyernong ito na walang mali sa pagiging aktibista. Hanggat nananatili ang bulok na sistema sa lipunang ito, asahan ng gobyerno ni Marcos na marami pang kabataan, marami pang aktibista, marami pang mamamayan ang dadaluyong hindi lamang sa Luneta, hindi lamang sa Mendiola. Asahan ng gobyernong ito, maraming mamamayan ang magkakaisa at kikilos hindi lamang upang panagutin ang mga kurakot, kundi baguhin ang bulok na sistema. Ngayong araw po, hindi tayo nagkilos protesta para lamang labanan ang korupsyon. Malinaw sa atin, narito tayong lahat dahil gusto natin ng pagbabago. Pagbabago hindi lamang sa liderato, hindi lamang pagbabago sa liderato, bagkus pagbabago ng nabubulok at naaagnas na sistema. Limampu't tatlong taon na po ang nakalilipas. Wala pa ring hustisyang natatanggap ang biktima ng diktadura ng Marcos dictatorship. Nariyan si Charlie Del Rosario, nariyan si Lilios Sahilaw, mga kabataang biktima ng diktadura. Hindi rin natin makakalimutan si Kian De Los Santos, si Chad Pook, biktima ng pasistang si Duterte. At ngayon, nariyan po si Gian Angelo, kabataang namatay sa leptospirosis dahil sa korupsyon ng gobyernong ito. Malinaw, hindi lamang po pera ang ninanakaw sa aming mga kabataan ng gobyernong ito. Ninanakaw ang aming kinabukasan, ninanakaw ang aming buhay. At malinaw sa mga kabataan na ang sistemang ito ay nandyan dahil sa pamamayagpag ng imperialismong U S, dahil sa pamamayagpag